Pag-usapan natin ang birthday ni Bella dahil pumunta nga si Kim Chiu at kasama daw si Paulo Avelino. Kaya naman, kinilig na naman ang mga netizens. Welcome to Crom Cee's Story. Kahapon nga ang birthday ni Bela Padilla, kaya naman maraming celebrity ang pumunta para makiselebrate sa birthday ni Bella. Siyempre, hindi mawawala ang best friend niya na si Kim Chiu. Dahil sa pagsasayang ito ay hindi napigilan ni Kim Chiu na humataw at mag-enjoy sa birthday ni Bella. Makikita nyo yung saya at enjoy ni Kim dito sa pagsasayaw kasi bigay todo siya dito. Habang tumatagal nga ay napapagkwentuhan nila ang love life ni Kim Chiu. Ano nga bang level na nila ni Paulo Avelino? Ala, ang dami na namang kinilig na mga fans. Basahin nga natin yung mga komento. Tama, para suportahan na lang sila. Hayaan natin sila. Sila na ang nakakalam ng buhay nila. Private na nila yan. Pakilig lang sa mga tao. Punta ka din Kim at Paulo sa Palawan. Ako nga 73. Ako nga 73 na. Kilig pa rin sa dalawang batang ito. Pakiramdam ko bumalik ako sa pagkabata at naalala ko tuloy yung aking kabataan na nagmahal. Bigla lang nawala ang pinakamamahal kong kabiyak sa buhay. Magkakatuluyan si Kim at Paulo, parehong business-minded. So, hindi na mag-aartista si Kim, focus na siya kay Paulo at sa magiging anak nila. Si Paulo, hilig maging producer ng mga pelikula, tapos si Kim, mag-host pa rin sa Showtime. Pero hindi na siya mag-aasa para may time siya kay Paulo at sa magiging anak nila. Kasi pareho naman silang family-oriented and God's will. Grabe ang saya ni Kim ngayon. Comment kayo sa reaction nyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.